Yun. Mega mega love shout out, mga kabisay. Good morning sa inyong lahat at sana ay nasa mabuti kayong kalagayan lahat dyan. So, kumusta, mga kabisay? Ilang araw na wala tayong update dito sa aking mga tanim. So, sana, mga kabisay, samahan nyo ako. <laughs> Pag hindi nyo ako sinamahan, uwi na ako. <laughs> So, yun, mga kabisay, mega mega love shout out. Isang pinagpalang umaga na napakatindi na ng araw. At ang oras natin ngayon, mga kabisay, ay alas 8:30. At medyo sobra ng tindi ng init. Kaya maaga tayong nagdilig, mga kabisay. Katatapos ko lang magdilig nitong aking mga halaman na mga ampalaya, talong, okra, sitaw, sili. <laughs> May sili pa rin akong natitira, mga kabisay. So, alright, mga kabisay, panibagong araw, panibagong vlog at panibago na namang kwento. Siyempre, dito sa aking mga halaman na sa ngayon ay medyo natutuwa tayo dahil medyo okay sila at walang magbibigay ng problema sa atin. Salamat naman sa God at tayo ay medyo pinagpapala ng kaunti na medyo kinakabahan pa rin dahil meron pa tayong kulang sa ating mga kailangan dito sa ating pagtatanim. Pero unti-unti, lalo na ngayon, ay medyo malapit na tayong magkaroon ng biyaya, mga kabisay. So, for today's videos, mga kabisay, meron tayong topic. At ang topic natin ay ilang klase na nga ba ang tanim ni Tay Bisay na halaman. So, yun, mga kabisay, at ating ipapakita sa inyo ang ilang klaseng tanim natin na medyo sadyang hindi ko pinagsabay-sabay para kung sakali man at mayroong malugot, siyempre yung nahuli ay mayroon pang biyayang ibibigay. So, ganun lang naman yun. Alright, let's go, mga kabisay. Ating bisitahin ang lahat nating mga bagong tanim at ang dati ng tanim na ngayon ay malapit nang magbigay ng biyaya. Tulad nitong ating ampalaya na mayroon ng nakaabang na kaunting biyaya para kay Tay Bisay. Alright, let's go, ating galain, mga kabisay.
At yun nga mga kabisay, dito tayo. Sana samahan nyo ako hanggang matapos ang bidyong ito. Andito tayo sa una kong tanim na ampalaya na ngayon ay medyo mayroon na siyang kaunting ipinakikitang magiging katuwang natin sa ating pangangailangan tulad niya, no? Mayroon na siyang mga pangilan-ilan na mapipitas na, pero next week pa yan mga kabisay. So mayroon na tayong ibang napitas mga kabisay, pero siyempre ang unang pitas ay pinamimigay muna. At dito mayroon tayong sumusunod na ilang piraso din ito. Ayan. At malapit na rin yan. Siguro mga 4 days from now ay pwede na natin kunin yung ibang yan. At pwede na natin maging blessing sa ating mga pagsisikap para magkaroon tayo ng income. So ayan, at mayroon na tayong mga dumalaga ditong mga bunga. So yung unang ipinakita ko sa inyo mga kabisay na medyo malalaki-laki na. So napitas ko na yon at siyempre pinamahagi muna natin para sa pagpapasalamat kay God na patuloy niya tayong binibigyan ng kalakasan para magampanan ang ating mga pagsisikap dito sa aking mga halaman. So dito mga kabisay, ayan, mayroon ding ilang piraso na makakasabay nung una kong ipinakita sa inyo doon. At dito mayroon din, ayan, at thanks God naman na sana ay hindi sila lumaking reject dahil magaganda ang kanilang hugis. Tulad nitong mga naan dito, magaganda ang hugis nila, ayan oh. Ito lang isang ito, medyo basta pwede pa rin siguro yan. Ayan. At itong isang ito, 100% <laughs> mauuwi yan sa gayatin. <laughs> So ayan mga kabisay, at dito sa aking unang tanim na ampalaya, ito yon. At dalawang kuan ito mga kabisay, ito yung papunta dito sa malaking bahay. At pero huli ito kaysa doon ng isang araw sa ipapakita ko sa inyong susunod. At dito nagpapasalamat ako dahil ayan, maraming mga uunahang magbitin sa ating balag. Ayan oh. Thanks God. Sana ay huwag tayong maatake ng <laughs> ating kinatatakutan. Dahil ang fruit fly mga kabisay ay number 1 maninira sa ating mga halaman. Pero sa awa ng Diyos ay parang hindi sila basta-bastang nakakalapit. Dahil meron tayong anong tawag dito? Meron tayong gamot na ibinigay ng aking kapitbahay bilang proteksyon dito na hindi siya masugod ng ating mga kinatatakutang insekto. So ayan mga kabisay, at dito ay mayroon na ring mga pinakikitang bunga katulad doon sa kabila. At doon ay medyo siksik nga lang doon kaysa dito. Pero dito naman mga kabisay ay tayo. Ayan, at medyo magaganda rin ang hugis nila. Hindi man sila tantong karamihan pero magaganda ang kanilang hugis. At meron man pangilan-ilan na tulad nito, isang ito na medyo baluktot pero exempted pa yan mga kabisay dahil wala siyang anong tawag dito? Wala siyang diferensya. At dito mga kabisay ay meron tayong dalawang bunga na <laughs> akala ko ay nabulok dahil dumilaw siya. Pero <laughs> ngayon ko lang napansin lumaki mga kabisay. Kaliliitan yan nung makita ko dilaw, akala ko ay hindi matutuloy. Pero ayan, lumaki sila. So ibig sabihin hindi sila nagkadiperensya. So oobserbahan ko kung ano ang magiging kalagayan niya. Dalawa sila mga kabisay na nagyelo pero lumalaki. At doon sa unahan may ipapakita rin ako sa inyo na medyo iba ang kulay. Lumabas yung pagkamistisa F1 niya. Ang mistisa F1 pala mga kabisay pag galing sa seedling ay green ang bunga. Pero pag ikaw na ang magsidling ay nag-iiba ang kulay ng bunga. So ipapakita ko sa inyo mga kabisay mamaya. At ito, meron tayo ditong isang <laughs> naiwan. So pipitasin ko na rin to dahil magbubomba ako mamaya. Baka mahinog. Sobra ng laki oh. So hindi ko yan napansin. Nakatago kasi. So mamaya pipitasin natin yan dahil may kasama pa yan doon na 6 na piraso. Papamahagi din natin. At dito ayan, meron tayong mga pangilan-ilan na rin na Malapit na. At dito, ayan, halos lahat-lahat mga kabisay, ito'y itinanim ko nung January 22. At mayroon tayo ditong isa na ayan oh, medyo maganda na rin at medyo parang may tama nga lang mga kabisay at nag-yellowish siya. So may tama siguro itong mga kabisay at iba ang kanyang kulay. Ayan, may tama nga mga kabisay, ayan oh. So <laughs> reject na yan. Mamaya sisintensyahan natin yan pagkatapos magbumba. At dito, ito ang mga bunga sa awa ng Diyos. Yung mga naunang ipinakita ko dito sa inyong malalaki-laki ng mga kabisay ay tinanggal ko na. At ito ay bago na rin. At marami siyang mga bagong bunga na ayan. Bali nagsunod-sunod yan. At dito ayan. So siguro mga next week ito kasama na doon sa kabila. Ayan. At ito ang sinasabi ko mga kabisay na medyo nag-iba ang kulay. Dahil hindi sila katulad ng kulay dito ng mga green na green. Ito mga kabisay ay medyo nag-yellowish oh. Hindi siya green. Tatlo itong piraso mga kabisay na hindi sila magkakapareho ang kulay sa mga naunang bunga. Tulad na rin, green na green. Sila ay medyo yellowish. Ayan oh. Hindi sila green na katulad na rin. Pero isang klase lang yan mga kabisay, mga mestiza F1. Pero meron talagang lumalabas pala ng ganyan sabi nila sa mga ganitong mestiza F1, lalo na at sarili mo ang seedling, hindi galing sa sasi. So nagpapasalamat ako mga kabisay sa Panginoon at kahit papano ay ito, nagkakaroon tayo ng mga magagandang pangitain dahil pati sa baba mga kabisay, ayan mayroon. Ayan oh. Tatlo yung nasa baba na yan mga kabisay, maliit pa ang isa, ang dalawa ay medyo malaki-laki na. At dito sa taas, ayan, mayroon din. So thanks God na kahit papano ay nagkakaroon na ng kabuluhan ang ating pagsusumikap. Alright mga kabisay, at let's go, puntahan natin yung mga huli kong tanim na ampalaya, yung tinanim ko ng February 22. Ito mga kabisay ay January 22. It means 2 months na ito ngayon. So punta naman tayo doon sa aking 1 month old or hindi pa ito 1 month dahil kulang yung araw ng February. So nasa 28 days pa lang ito siguro mga kabisay. Alright, at ito ang aking huling tinanim mga kabisay. Ito ay Mestiza F1. Itong porsyon na to, Mestiza F1 ito mga kabisay, na medyo ang daming nabakante dahil yung seedling nito mga kabisay ay napasok ng langgam, kaya medyo ayan, hindi sila masyadong maganda yung tinubo nila dahil katatanim pa lang. Nung pagtanim ko sa kanila ay may diferensya na, kaya iba ang tubo nila, medyo mabagal sila dahil siyempre iniinda nila yung tama nung pag-atake ng langgam sa kanilang mga sibol. Dahil yung dulo ng kanilang sibol mga kabisay ay kinagat ng langgam, so nangitim. Pero itinanim ko pa rin sila baka sakaling mabuhay. So ayan, nabuhay naman. At meron tayong mga nabakante mga kabisay tulad nito. <laughs> Sitaw na ang itinanim ko mga kabisay. Ayan. O, di ba? Tubo na yung aking mga sitaw. At bali nasa 20 puno ang ating sitaw <laughs> mga kabisay. So ayan ay gagawin ko lang yan mga kabisay pag namunga ay aking gagawing binhi dahil magandang klase ang sitaw na ito mga kabisay. Kaya nagtanim agad ako ng ganyan lang karami dahil gusto kong gawing binhi at siya kong magiging pampalit siguro doon sa mga ampalaya natin na yan pag nalugot yan. So siguro sitaw naman ang i-change planting natin dyan. At ito mga kabisay, yung Ramgo Green na bali mahigit na rin ito 1 month. Nasa mga 6 week na ito. At sila ay nag-uumpisa na rin mamunga mga kabisay. At ayan, meron ng malaki-laki. Ayan, meron ng isang bunga na medyo maganda rin ang hugis. So ayan, at pati ito mga kabisay ay kasabay ng itong mga nakatanim ko dito. At ayan, meron na rin silang mga bunga. Sunod-sunod pa mga kabisay sa bawat sanga. Ayan oh. Dito meron at doon ay meron. Hindi nga lang masyadong halata, pero meron. At ayun, meron din. It means meron silang bunga. So thanks God. At ito naman ating Mestiza F1 ay meron na rin namumunga mga kabisay. Dahil medyo ano na rin sila, dahil nasa malapit na rin itong mag 1 month. Ayan, may bunga na rin.
At dito sa ating Galaxy F1 ay marami na ang may bunga mga kabisay. Ba't ikay naalis dyan sa iyong... Ay, ito ang iyo. Huwag ka nang makikisalo sa iba. So, ayan mga kabisay. Ito ang importante mga kabisay, yung mai-guide natin sila. Dahil pag hindi na i-guide mga kabisay, hindi mo mailagay sa tamang kuan. Nababali ang kanilang sanga, nauuwi sa hindi makatubo ng maganda. So, ayan, nung hindi ko tinatanggal ay nilalagay sa kanyang gapangan ay naandun pa siya sa baba. Ngayon, ayun, naandun na sa taas at malapit na siya sa roofing. Ganyan ang ano ng mga halaman mga kabisay, kailangan natin na i-guide din sila katulad ng mga bata <laughs> na kailangan nating i-guide para mabigyan ng tamang disiplina. So ito mga kabisay, ang aking Galaxy na ito, Galaxy Max F1, at marami na itong may mga bunga mga kabisay tulad nito. Dalawa ang bunga niyan mga kabisay, ayan, nasa baba. At hindi pa sila nakakarating sa roofing ay may bunga na. Siguro makarating ito ng roofing mga kabisay ay <laughs> magha-harvest na tayo. So thanks God. At ito may mga bunga na rin. Ayan. At ito ay nasa roofing ng mga kabisay. Medyo mabilis ito dito dahil hindi ito natamnan dito ang porsyon na ito mga kabisay. Kaya sarili niya pa yung ano dito. Siya pa lang ang nakauna ng <laughs> mga vitamins na makukuha dito. Yung porsyon na yun mga kabisay, eh pinagtamnan ko na yun dati. At dito sa bandang baba, ganun din mga kabisay. Yung Galaxy Max F1 natin dito, magkakasabay naman ang mga yan. Ay lahat ay may mga bunga ng mga kabisay at mayroon ng isang, ayan no, mayroon na siyang isang malaki-laki at malayo pa siya sa roofing, pero hindi pa siya nakakaabot sa roofing mga kabisay ay meron na naman siyang pasigundang bunga dito. Ganyan katindi ang Galaxy, kaya the best ka, Galaxy Max F1. So ayan, at lahat yan mga kabisay ay meron ng mga buko na mga nakalabas na. At ayan, kung makikita nyo, may mga bulaklak sila sa puno. Yan ay may bungang nakakabit mga kabisay. So hindi na natin isa-isahin dahil masyado na tayong maaabala sa ating kwentuhan. Alright mga kabisay, let's go. Puntahan natin yung aking talong naman.
Alright mga kabisay, at naandito naman tayo sa aking mga talong na 12 days na mga kabisay. Ayan, 12 days sila ngayong araw na ito. At medyo may mga dahon na silang nadagdag. Ayan, kung nung itinanim ko noon, tiga-tigalawang dahon laang. Ngayon ay meron ng tig-apat. At meron ng, ayan, ito. May tatlo na. May marami ng dahon mga kabisay. So ito mga kabisay ay talong lahat ito. At 256 na puno pa lang itong naandito mga kabisay, at meron pa tayong natitira doon na mahigit 40. So siguro panghuhulip ko na lang itong mga kabisay dahil maraming nabakante mga kabisay gawa ng palaka. <laughs> Perwis yung palaka mga kabisay, at binabakante ang iba nating tanim na talong dahil doon sila lumulublob pagkagabi mga kabisay. Siyempre kinukoy-koy nila ay yung ating tanim ay nadadamay, kaya ayan, nalulusaw, lalo na at uminit, malulusaw dahil naluoy na ano na yon, naluoy na sa gawa ng palaka. At dito mga kabisay ay yung tanim nating okra. Ayan, 46 na puno ito mga kabisay. At medyo magaganda na rin ang kanilang tubo. Meron nga lang tayong dinubli mga kabisay dahil nung una tinamnan ko ito mga kabisay ay hindi tumubo. Ngayon nilagyan ko ng isa. Sabi ko dito ko ilalagay sa tabi dahil pag tumubo yung isa, so may space sila. So yun, tumubo nga, kaya naging dalawa yan. Ilang puno yan mga kabisay na dalawa ang nailagay natin. Pero hindi sadyang nilalagay na dalawa dahil kinukuy-kuy ng palaka nga. Ayon, ang nangyayari, yung iba napapalayo. So tutubo din doon tulad niya no, hindi nakasentro ang isa, yung isa nasa sentro at malaki-laki na. Ito mga kabisay ay matagal tumubo. Naunang tumubo yun. Dahil ito mga kabisay ay kinalkal yan ng palaka. Napunta dito, so nilagyan ko ulit. Pagtubo noon, siyempre binabasa ko ng binabasa, tumubo din yung isa. Kaya ayun, <laughs> dalawa sila. So ayan mga kabisay, at yan ay puro okra yan papunta doon. 46 na puno itong aking okra mga kabisay hanggang doon. At siguro dito banda ay marami pa naman yung aking Pantanim na okra. Kaya naglinis ako dito ng panibago, mga kabisay. At siguro ang susubra ditong ano, okra na lang ang ilalagay ko dahil yung talong natin ay mahigit na lang naman 20 puno iyon. It means hindi na siya makakasapat dito, kaya itong matitira ay ang ilalagay natin ay okra na lang. So okay lang na hindi sabay-sabay ang aking mga tanim, mga kabisay, dahil siyempre mas maganda yung mayroon tayong palugot na. So mayroong tumutubo pa lang. At ayan nga, mga kabisay, kaya hindi ko nga pala pinagsabay-sabay ang tanim ng aking mga halaman. Dahil pag pinagsabay-sabay ko at malugot, ang mangyayari, pag nalugot lahat, nganga si Tay Bisay. So ngayon, hindi ko pinagsabay-sabay dahil yun nga ang aking purpose, yung hindi sila magsabay-sabay ng pagkalugot. At malugot man yung nauna, yung nahuli ay may income pa tayo. Tatanggap pa tayo ng biyaya sa nahuli. So tulad niyan, yung una kong tanim doon ng ampalaya, pag malugot iyon, so nag-uumpisa pa rin lang magbigay ng income itong ating Galaxy F1. At pag nalugot yung ating ampalaya doon, baka ang i-change planting ko doon, mga kabisay, ay sitaw. At dito naman, pag nalugot ito, so ganun din. Sitaw na rin lang ang i-ano ko. At itong talong, dire-diretso yan dahil pag nalugot naman yung talong, sili naman ang ipapalit ko dyan. So ganun lang ang gagawin natin para hindi mabakante ang ating pagsusumikap or pang-ekonomiya. <laughs> Tuloy-tuloy ang ating pang-ekonomiya. Dahil nung nakaraan, mga kabisay, ay konti lang yung tanim ko, nalugot ng sabay-sabay. So nganga si Tay Bisay kung hanggang ngayon <laughs> naghihintay pa lang ako ng matatanggap na biyaya. So yan ang maganda sa hindi magkakasabay ang halaman at meron tayong mapagkukuhanan once na malugot ang iba. So, di ba? Ganun lang yun. Pag maraming tanim, marami kang aanihin, huwag lang pagsasabay-sabayin. Alright!
So yun mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana ay naandyan pa rin kayo at patuloy na sinusubaybayan ang mga kaganapan ni Tay Bisay dito sa ating kapaligiran na sa ngayon ay medyo masaya ang kalooban ng inyong Tay Bisay dahil kahit papano ay mayroon na tayong mga pangitain sa ating mga tanim na pilit pinagsikapan para mapabuti ang ating mga halaman. Alright, thank you so much mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Walang ibang laging sinasabi ang inyong Tay Bisay, laging mag-iingat, laging magdarasal ng patuloy tayong patnubayan ng ating Poong Maykapal at palaging ilayo sa anumang mga kapahamakan, lalong-lalo na sa mga pagsisikap natin para sa ating pamilya. So, si God lang ang tanging nakakaalam sa ating mga magiging landasin para sa ating pagsusumikap. Alright, thank you so much mga kabisay. God bless us. Bye-bye.